Magandang araw, Marinduqueño. Tayo po ay nandirito sa taas ng studio ng Marinduque News at nakita ho natin yung sunog na nagaganap sa bahaging iyon ng mataas na bayan dahil kanina po ay narinig natin ang alingawngaw ng dalawang magkasunod na ambulansya na fire truck na may kasamang ambulansya at yun po pala ay nagtungo doon sa may bahaging iyon ng mataas na bayan kung saan ay natatanaw ho natin ang makapal o ang usok na nagmumula sa ilang mga kabahayan doon. Nandoon na ang ating team para tingnan. Nagpunta na doon si Hana para ho alamin ang kasalukuyang sitwasyon sa ground. Ang medyo kumbaga para nakakabahala ano. Kanina po ay iniulat natin at napanood nyo ho yung live coverage natin sa malakas na buhos ng ulan. Tapos ngayon po bigla naman itong nakita natin yung at nabalitaan ho natin yun nga pong sunog na nagaganap dito po sa may mataas na bayan. So sa kasalukuyan ho ay nakikita natin mula po dito sa ikalimang palapag ng estasyon ng Marinduque News Network ang ilan sa mga fire truck na nandun na po sa area para tugunan at masawata po yung sunog doon. So nandun sa ground yung ating mga kasama para po naman alamin kung ano at saan nagmula po ang naturang sunog. So yan po yung live na sitwasyon dito. Ngayon po ay nararanasan natin ang pag-ulan. Pero sa kabila po nito ng isang malakas na buhos ng ulan na naranasan natin kanina ay ang balita nga po na may nasusunog sa bahaging yon ng mataas na bayan. So tama na doon na sina sina Hana. So nandun po, nagtungo doon yung aming team para alamin kung ano ang sitwasyon mismo sa ground. Pero yan po ang kasalukuyang sitwasyon dito po sa mataas na bayan. Kaya nga, malapit kina Tita Rita, ano?
Oo, malapit.
Malapit oh. Saan kaya yun?
Malapit kina
So yan po, bago po umakyat daw sa may mataas na bayan yung sunog. Ayan, layo po natin. Nandito po tayo sa studio ng Marinduque News Network sa ikalimang palapag ng Lucky 7 Channel 3. Kaya medyo hindi ho natin nakikita yung sitwasyon on the ground. Pero tumakbo na po doon yung ating team para alamin kung ano po ang kasalukuyang sitwasyon naman doon sa may pag-akyat daw ito sa may mataas na bayan. So nakikita ho natin ang mga ilang mga fire truck. May dalawa tayong fire truck na natatanaw mula po dito sa ating kinatatayuan at ambulansya ano po.
Pero kanina nung unang pagsilip natin, makapal ho yung usok na kita natin. Pero ngayon ho, parang unti-unti na itong hopefully na naaalis o napapatay yung sunog dito nga po sa may bahagi ng mataas na bayan. Sana po ay maapula agad yung sunog na yon, ano. Parang malapit yon sa bahay nila Tita Rita C. No? Parang nasa may dalang radyo sina ano, sina Hana. Tumakbo sila doon pero may dala kaya silang radyo? Wala silang dalang radyo. Opo, yun para sa kabatiran nating mga kababayan, medyo malayo ho ang ating kinatatayuan dahil nandito po tayo sa ikalimang palapag ng atin pong estasyon ng Lucky 7 Channel 3. Pero tumakbo na po doon yung ating news team para naman po i-cover at alamin yung kasalukuyang sitwasyon sa ground. So tayo po ay pansamantala ng magpapaalam para bigyang daan naman natin yun pong gagawing coverage ng atin pong mga kasama na mga reporter sa ground. Oh, by the way, sa ating mga kababayan, kasalukuyan din po nating nararanasan ang pag-ulan. As a matter of fact po, kanina bago po tayo, kani-kanina lamang po ay napakalakas ho ng ulan dito sa bayan ng Boac. Pagkatapos ho nito, nabalitaan nga natin at narinig ho natin yung pagdaan naman ng mga fire truck. At na-monitor ho natin na meron nga na nasusunog nga po ang bahaging yon na nakikita nyo po sa live feed sa bahagi ng mataas na bayan dito po sa bayan ng Boac. Atin pong hihinga ng update ang hepe ng Marinduque, ng Bureau of Fire Marinduque at saka ng Bureau of Fire Boac para alamin nga po kung saan saan po o ano po yung naging sanhi ng sunog na nagaganap dito po sa bayan ng Boac. So umantabay lamang po kayo dahil yan po ang pinakasariwang balita at live coverage na nakita ho natin kung saan nga po ay nabalita na merong nasusunog dito po sa bayan ng Boac. So hindi natin ma-identify kung ito ba'y sa mataas na bayan o sa may Malusak. Doon nandun na yung ating mga staff, yung ating news team. Pero ang lakas, bumuhos po muli yung malakas na ulan. Kaya medyo challenging siguro yun ano, para sa ating mga kasama na mag-cover. Dahil naulan na naman po, medyo malakas na naman po ulit ang buhos ng ulan sa mga oras o sa mga sandaling ito. Saan daw?
Yung mga lumang bahay doon sa likod.
Ah, lumang bahay?
Yung mga luma-luma ang bahay.
O sa may kinaano, kinamumoy, moy-moy?
Basta sa likod, doon sa baba.
Momoy? Parang kinamumoy nga sa may ano, sa may likod.
So, okay na, naka-live kaya sila. Ano, paano mag-live? May payong gayo mga yun?
Meron.
Oh, paano kaya sila? Saan kaya sila tumakbo?
Nandun sila.
Ha?
Andun.
Andun sila siguro. Ano, hinaulan? Malakas na naman ang ulan. Oh, ang daming mga kababayan natin ang nanonood po ngayon sa ating live feed. Ayun, no, dire-diretso pa rin yung pag-usok, ano? Ibig sabihin, malakas kasi malakas din yung usok, ano? Okay, so tayo po ay pansamantala na magpapaalam at atin pong bibigyang daan ang report naman po ng ating mga kasama na nagtungo na po doon sa ground para alamin ang kasalukuyang sitwasyon doon.
Naka-live ako sa Channel 3 ha.
Okay, naka-live ka sa Channel 3?
Naka-live ako sa Channel 3.
Okay, sige.
Huwag mo i-cut.
Likod po yan ng lumang bahay sa mataas na bayan. Kita po ang apoy. Kinamoy mo ito, ano? Nalakas mga kababayan, kami po ay papasok na muna dahil sobrang lumalakas na po na naman ang buhos ng ulan dito po sa aming kinatatayuan. Kami po ay pansamantala na magpapaalam. Paano nga yung ano, pakat na yung TV? Channel. Naka-live po kami sa Channel 3 ngayon. So sobrang lakas na po ng ulan kaya kami po ay magpapaalam na muna at papasok na ho muna kami sa ground. O, dyan po muna magtatapos ang ating live coverage. Manatili po kayo nakatutok sa Marinduque News Network para sa iba pang update hinggil nga po sa nagaganap na sunog dito sa may bahagi na ito ng mataas na bayan sa bayan ng Boac.